Hello guys! Sino nakakaalam ng prutas na to? Ayan yung itsura niya. Alam niyo ba kung ano to? Ang tawag daw dito ay buli or ebus sa iba. Ayan. Ang tagal ko nang naku-curious dito sa prutas na to kasi nakikita ko siya sa online. Pero sa tuwing umu-order ako, palaging walang dumadating kasi sabi nung binibilhan ko, bihira daw to. Kaya ngayon lang nagkaroon ng supply. Sabi niya kasi bihira nga daw siya. Native fruit kasi to. Ayan. Buli. Ayan, ebus. Ayan yung itsura niya guys. Bilog siya na kulay green. Ayan. Ito daw yung ginagawang sago. Ayan. Ngayon lang ako makakatikim nito. Kaya tingnan natin. Ayan. Nagano na tayo, naghati na tayo. Tapos ganito yung itsura niya sa loob. Kulay white siya. Ayan, magkabiyak sila. Ayan yung itsura niya sa loob. Tapos titikman natin kung lasa nga ba siyang sago. Kasi ito din ginagawang sago. Pero ginagawa din daw siyang minatamis. Ayan yung itsura niya. Ayan, comment kayo kung alam niyo tong prutas na to. Native fruit daw natin to dito sa Philippines. Ayan. Natikman natin. Gamit lang tayo ng dulo ng tinidor <laughs> since maliit siya. Ayan. Ah, malambot siya guys. Malambot siya, tas para siyang malagkit. Parang ang texture niya yung ano, yung sago. Totoo. Ayan yung itsura niya. Kulay puti siya. Tapos ayan yung pinagtanggalan natin. Ayan. Ayan, tikman natin siya guys, no. Lasa nga siyang sago. Wala siyang lasa. Pero pag ninuya mo siya, talagang lasa siyang sago. Yung medyo yung malambot na malagkit, ganon. Yung nasa ano, yung pearl, pag yung nasa milk tea, yun, ganon. <laughs> Ganon yung ano niya, ganon yung texture niya. Pero wala siyang lasa. Siguro kapag nilagyan niya siya ng asukal, magkakaroon nga siya ng lasa. Oo, syempre, asukal yun eh. Pero totoo siya, yung ano, yung texture niya, yung sago. Ayun, ganon. Walang lasa, guys. Na malagkit. Ayan, comment kayo kung ano yung iba pang mga pwedeng gawin dito. Dahil napadami yata yung <laughs> nabili ko. 2 kilo, 80 pesos. 80 pesos per kilo, guys. Tapos 2 kilo yung binili ko. Ayan, ang buli. Pero tinuruan ako nung ano, binilhan ko, pwede daw siyang gawin minatamis. So, next video gagawin natin yun. Kasi wala na akong ibang alam na pwedeng gawin dito. Kaya gagawin natin yun. Kesa naman sa masayang. Ayan. Ang ating buli. Ebus. Stay tuned kayo guys doon sa gagawin nating minatamis. So, ayan lang. Bye!